So hello guys, nandito na po kami sa lugar na kung saan ang asawa ko ay magbibilang na ng kanyang kawayan dahil kukunin na to guys.
Welcome to Camp Kawayan guys. Bilangin natin guys para pag kunin na nila yung buyer natin, hindi sila mahirapan mag ano, para magkargan lang sila diretso para bilisan ba. So bilangin na natin guys dahil ang init oh.
Sabayan nyo kami guys, let's go!
Rock and roll. two, four, six,
Dapat pinalabas mo yung mga ulo para mabilis lang yung pagbilang mo.
eight, ten, twelve, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, two, twenty-four, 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 twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-two, thirty-four, thirty-six, thirty-eight, forty, forty, forty-two, forty-four, forty-four, forty-six, forty-eight, eight, fifty, fifty-two raman, fifty-two, raman, twenty-five.
Mukhang kulang yata ng tatlo guys ah. Sabi kasi nung nagputol, fifty-five. Pero binilang namin, fifty-two lang lahat. Boss, baka mali ka ng bilang boss.
Balik tayo guys. Dahil na on siguro tayo. Balikan natin. two, four, four, six, eight, eight, ten, ten, twelve, twelve, fifteen, fifteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty, thirty-two, thirty-four, thirty-six, six, thirty-eight, forty, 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 forty-two, two, forty-four, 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 forty-six, forty-six, forty-eight, forty-eight, fifty,
fifty-three lagi.
fifty-three.
<laughs> fifty-three na naman.
Ngayon guys, fifty-three na naman.
<laughs>
Balik naman tayo.
Na. Naunsa good town.
Mahirap to bilangin guys dahil nag nag-ipon lahat.
Labas mo lahat mga ulo. Para madali mo lang naman mabilang. Move, move, double time.
two, four, six, eight, ten, twelve, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, eighteen, twenty,
Ah, grabe init guys.
twenty-two, twenty-four, four, twenty-four,
Kita nyo naman yan, ah. Grabe ang sinag ng araw.
twenty-eight, thirty, thirty-four, thirty-six,
Kakapaso. Papakita ko muna sa inyo habang nagbibilang siya. Tingnan nyo muna yung paligid.
forty,
Tingnan nyo ang paligid.
forty, forty-four, forty-six, forty-eight,
Kita nyo yan? Oh. Kita nyo ba yan? Di ba kayo matatakot pag dumaan kayo dito paggabi?
ano na? Panglipat po.
Ayan. At andun yung ilog sa baba.
Diri lang.
Ang lipat ako na eh. Huwag kang maingay dyan dahil two, four, six, eight, ten, ten, twelve, fourteen, fifteen, fifteen, sixteen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty, three, thirty-two, thirty-four, thirty-six, thirty-eight, forty, forty, thirty-two, forty-two, forty-two, forty-four, forty-six, forty-eight, fifty, fifty-three, fifty guys.
Napakalinan tayo guys. fifty-three ra gyud.
Sisilong tayo guys dahil ang init. Pinuwa, pinawisan tayo ng maraming singot guys oh. Oh, pahinga muna tayo para kondisyon ulit. So, huwag niyo kalimutan mag follow guys at like and share. At sa akin namang YouTube channel, Kamkawayan T V, please please subscribe and like na rin and click the notification bell. Thank you.